Hello everyone, I am Pastor Tomaca, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang araw po sa lahat sa ating mga viewers, listeners dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Naway kapayapaan at habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tomaca, Apostolic Believers of Christ International. Mga kapatid, sa araw na ito, panibagong dagdag na ating mga araw, kung mga taon man, lahat po sa nagdiriwang po ng kaarawan, happy birthday po sa lahat. Is uh, June twenty-five, two thousand twenty-four. Mga kapatid, sa panibagong araw naman bigay ng Diyos sa atin. So pasalamatan natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan dahil hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. Kahit na po kung nagkukulang man tayo sa Panginoon, subalit ang Panginoon ay nagbigay po sa atin ng panahon upang maparating po sa atin ang kanyang salita. Now, siguro, lahat naman siguro ay nais siguro ng kaligtasan, maliban na lang sa mga tao talaga na hindi po talaga pinahalagaan po ang kamatayan ng Panginoon sa taas ng cross. So yun po ay hindi bali sa kanila kung maligtas man sila kasi hindi mahalaga sa kanila ang kamatayan ng Panginoon. Pero sa atin po na mga iligtas ng Panginoon ay mahalaga po ang kanyang kamatayan. Ito mga kapatid, uh, sinabi po ni Apostol Pablo sa First Corinthians in chapter one verse eighteen na sa mga napahamak, ang kaasuyan ng cross walang kabuluhan. Pero sa atin po na iniligtas, ang kaasuyan sa cross may kapangyarihan po, mga kapatid. Ito po sinabi sa Pablo, ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa cross ay kamangmangan para sa mga napahamak. Ngunit sa mga niligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. So totoo mga kapatid talaga, kung hindi po na namatay ang Panginoon sa taas ng cross, siguro walang sumampalataya na talagang may kapatawaran tayo sa ating mga kasalanan. Dahil po sa panahon po na ni Moises, ni Aaron, ay ang dugo ng kambing, guya, baka, kuntupa ay nagpapatawad ng kasalanan po ng Israel. Pero kahit na po, binigyan po sila ng utos ng Panginoon, so pinatay pa rin ng Panginoon ang mga angkan Israel sa kanilang pagsamba po ng Diyos-Diyosan na si Baal. So kaya hindi kahit na po angkan sila ni Israel, kung ito po ay lahi ni Abraham, pero pinatay pa rin sila ng Panginoon dahil po sa kanilang katigasan ng puso at isipan.
Na para sa atin po, ang mensahe doon sa krus ay malaki pong pakinabang at ito po ang nagpapatibay na ating pananampalataya na tayong lahat talaga na nagkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoon Kristo ay may pag-asa talagang kaligtasan. Ang kaligtasan na ito, nakahanda na po ito mga kapatid sa araw ng kanyang pagparito na sa Biblia sa First Corinthians fifteen in verse twenty-three na sa ating katayuan kung kalagayan, may kanya-kanya tayong kapanahunan, no? Si Kristo po ang unang muling nabuhay mula sa mga patay. Si Kristo pong nauna at sa kanya pagparito, yung kay Kristo lang po. Kaya mahalaga po mga kapatid na huwag natin kalimutan kung ano ang purpose na naparito po ang anak ng Diyos, dahil siya ay sugo ng Panginoon Diyos Ama para po na isilang siya kay Maria, at na siya po ay dumating na po ang panahon na talagang matupad na po ayon sa nakasulat sa kanya, ay talagang siya ay ipinako sa cross. Now, sa mga panahon po na siya po ay nangaral, ay talagang hindi po lahat ng mga Hudiyo, mga Israelita, ay naging masunurin po kung sumang-ayon sa kanyang mga aral. Kahit po na si Judas nga ay kabilang po sa labing dalawang apostoles, pero namatay din, no, si Judas dahil po sa kanyang pagtaksil sa Panginoon. Kasi nagpakamatay po siya, nagpakahulog po siya sa bato at siya namatay talaga. At yan mga kapatid ay yan ang dahilan kung bakit naparating sa atin ang mensahe ng Diyos. Dahil po ang plano ng Panginoon Diyos Ama na magkaisa tayo sa kanyang anak na si Jesucristo, na siya mga kapatid ang unang binuhay mula sa mga patay. Tandaan po natin na sa kanyang pagparito, yung kay Kristo lang po. Hindi po lahat na umaasa ng kanyang pagparito ay makamit talaga ng kaligtasan. Dahil po ang kaligtasan, mga kapatid, ay ito po para lang po sa mga taong may pananampalataya at tumanggap ng kapatawaran. Pero kung hindi natin tanggapin ang kapatawaran at hindi po tayo sumampalataya ng aral kung ebanghelyo ng ating Panginoon Kristo, mapahamak po tayo. Sa Second Thessalonians chapter one in verse eight, mga kapatid, na sa kanyang pagparito may kasamang apoy upang parusahan ang mga tao na hindi nakakilala sa kanya at hindi si talima na ebanghelyo tungkol sa atin Panginoon Kristo. Ayan mga kapatid ang dahilan Na dapat malaman natin na ang kaasuyan sa cross may kahalagahan talaga sa atin ng mga iniligtas. Pero sa mga napahamak, so kamangmangan lang po ang kaasuyan ng cross. Pero sa atin talaga na nagkaroon ng pananampalataya at umasang kaligtasan, ang kaasuyan sa cross may kabuluhan po. Kaya hanggang sa mga araw na ito, pinaparating po ng Panginoon sa atin ang kanyang salita para tayong lahat talaga ay magkaroon ng pag-asa tungo ng kaligtasan. Now, hindi man natin ma-perfect ating sarili dahil po sa bawat araw, sa ating pamumuhay, minsan po sa ating panalita, sa ating naramdaman, sa ating pag-iisip, mali po, no? Mali po ang ating naramdaman, mali po ating naisip, at mali ating panalita. Na ito mga kapatid, minsan nagawa po natin ang hindi sang-ayon po sa paningin ng Diyos. Subalit, hanggang sa mga araw na ito, nagyalang po ang Panginoon na magsisi na po tayo at tumalikod tayo sa masamang pamumuhay, at yan po ang dahilan ngayon hanggang sa mga araw na ito. Itong mga video na ginagawa po natin, ito po ay ginagamit natin ang mga panahon. Ang video na ito, ginagawa natin para maparating natin ang mensahe ng Diyos. Para po sa lahat ng nais po ng kaligtasan, na ito po talaga ay pinahalagaan ang kamatayan ng Panginoon sa taas ng cross dahil po ang purpose na matay siya para bawiin tayo sa ating makasalanan. So yun po mga kapatid, at yun po ang dahilan. Nagtitiis po siya sa atin. Tayo po talaga ay nais niyang iligtas sa sanlibutan na ito. Pero kung hindi natin, hindi natin tanggapin ang Ebanghelyo ng Panginoon Jesucristo, so mapahamak po tayo. Sapagkat ang sinabi Biblia, sa mga nakapahamak, kung mga kamangmangan kanila ang kaasuyan sa cross. Pero sa ating mga iniligtas, may kapangyarihan po ang cross, mga kapatid, dahil dyan po sa cross na ipako ang Panginoon Jesucristo at tinubos tayo sa ating makasalanan. So maliwanag ang Biblia, mga kapatid, in First Timothy chapter two verse four, uh, verse six, mga kapatid, na ayon po sa Biblia, sa verse four, na nais ang Panginoon na talaga lahat ng tayo maligtas. Sa verse six, na kanyang ibinigay ang kanyang katawan upang tayo po, mga kapatid, ay patawarin para panlukat kung pantubos. Ang kanyang katawan, binigay niya sa atin para pangtubos na ating makasalanan. Kasi makasalanan talaga tayo. At yun pong dahilan, dahil makasalanan po tayo, ay binigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon para po talaga tayo magkaisa ng pag-asa na ito tungo ng kaligtasan. So lahat ng kasalanan, mga kapatid, mapatawad. Pero hindi mapatawad lang, yung lapastangan po ng Espiritu Santo. Kaya, halos araw-araw talaga, ang loobin ng Diyos makapag-post tayo ng mga video, gawa tayo ng live streaming, Para lang po ang salita ng Diyos maparating po natin sa buong sanlibutan. Para itong kamatayan sa krus ng Panginoon Kristo ay hindi po mabaliwala. So, pahalagaan po natin ito. Siya po ay sinampal, piniringan, nauhaw, at saka ilan labod. Ilan labod ang naranasan niya sa kanyang likuran. At siya po ay nauhaw, binigyan po ng suka apdo, at na po siya ay namatay sa taas sa cross. Diyan ang sinabi niya, natapos na isa dyan in chapter nineteen verse thirty, natapos na. So yun mga kapatid, natapos na talaga sa itaas ng cross ang ating makasalanan, ang ating karumihan, ang ating kasuwailan, ang ating katigasan ng puso at isipan. Hindi po yan mga kapatid, hallelujah, ay sabihin natin yan po ang ating pamumuhay. Kundi ang ating gawin, maging masunurin tayo sa Panginoon at kung ano ang kanyang salita na utos sa atin, yun po ating gagawin. So huwag tayong mga kapatid mabahala, anuman ang mga pagsubok, anuman ang mga problema, ano po ating dadaanan ng mga suliranin sa buhay, ipagkatiwala na po natin sa Panginoon yan. Sapagkat ang Diyos po na ating paglingkuran, may kapangyarihan po siya na tayo po ay iligtas at bigyan tayo ng ating pangailangan. Kaya sinabi ng Biblia sa City, City eight sa Mateo, kumatok, kayo pagbubuksan, at humanap, at kayo makatagpo, at humingi, at kayo pagbibigyan. Sapagkat ang kumakatok sa verse eight ay pagbubuksan, at naghanap ay makakita, at ang humihingi ay pagbibigyan. So yun po mga kapatid, ang nais ng Panginoon, huwag kalimutan kung ano ang purpose na siya ipinako sa cross. So ang sabi po sa Psalms twenty-two sixteen, binutasan nila ang aking kamay at aking mga paa. Bakit? Dahil po sa dugo na yan na dumaloy po sa kanyang kamay at paahanan, paanan, yun po ang naglukat kung nagpanglubag loob sa ating mga kasalanan ang dugo ng ating Panginoon Kristo. Kung mahalaga man, kung nakapagpatawad man ang dugo kambing sa panahon ng Israel, pero mas mahalaga ang dugo ng Panginoon Kristo sapagkat siya'y banal at wala siyang kapintasan. So kung mag-alay man ang Israel mga kapatid, may kapintasan at saka bulag pilay, pero si Kristo po nag-alay ng kanyang katawan na walang dungis at kung walang kasalanan. So kaya mga kapatid, pahalaga naman natin yon, ang kanyang pagtitiis sa krus, dahil po sa mga kapa- napahamak, ang kasiyan sa krus kamangmangan lamang, pero sa ating mga iniligtas, ang kasiyan sa krus may kapangyarihan. So sana mga kapatid, nakadagdag po sa atin itong mensahe natin. Ito lang po tayo sapagkat mga kapatid, video lang po ito. Sana po mga kapatid, huwag kalimutan mag-like and share lang po tayo. Then subscribe and post notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all. And bye-bye.